Ano yung nakakuha mo?
Ano, twelve days yata ngayon, thirteen, twelve. Ito po, senior citizens, viewers, followers. Papaturo po ako sa bayo ko kung mag, uh, pwedeng gawing maalat. Kaya sa ko, ibenta ko po ng ano, gawin ko na po maalat. Dito na lang po ako makakabawi. Hmm. Ang mahal po ng itlog eh. Sa tayo, sa kukuha ko po sa Morong, ten fifty.
Ay, pa, itlog yata ito ng ano.
Hmm.
Itlog ng manok to.
Yeah.
Oh, yan.
Wala rin.
Yung maliliit.
Wala ito po, ito po pwedeng gawing maalat to. Meron pa ako nakareserve na ano, mga dadagdagan na natin. Ito po mga three days na lang o apat. Pwede magsasapul na po ako magluto bukas sa isang araw.
Sige.
Kasi pwede ito rin ang piliin mo.
Hmm, pangbenta na. Hindi pwede may crack na imahal.
Oh.
Ayan, pwede yung ito gumagawang maalat to.
Kasi ma-blow. Nagkukuhan lang.
Masisira yung pagkakalat.
Dati po kasi magagawa ng ano ito, balutan po sa mag-itik sila, mag-itlog. Balutan po kay Don Mariano. Ah, magkakapatid po sila.
Hindi pwede ano sa balot to.
Ano?
Di ba yung ba- mga bago ano yun, sa galing sa ano, bagong katay.
Hindi mga ah, mga ito, may mga crack na.
Mamaya, anong araw, kaya araw nagkakakrak ba yun, na, nadadaganan?
Pagkukuhan na.
Pagkakatay, yung mga nagkakagulo-gulo may, marami nga may basag dun eh.
Hmm.
Ano?
Kaya may crack, hindi pwede daw ma
Hmm.
Kaya sabi ko kay tatay, pagka ano, pipiliin hindi isang presyo lang siya.
hindi pwede raw ma
Ah, bibili ako ng asin na matagdagan na lang yun.
Dapat sa ako nabili niyo ng asin pag ano.
Yung nga sabi ko yung
Oo, sako na.
Ano, para hindi kayo lugi sa ano.
ah, sinisilaw po yun.
Ilan yung nakuha niyo?
Mahigit one forty yata, one thirty.
thirty.
Pati yung may bamba na yun.
Eh, binili pa rin yung bamban.
O, four lang. Pang ano na yun, mabibili. Ah, ah, nga, sorry.
Huwag niyo na yan.
Hindi ko na ano.
Baba niyo na.
Hmm.
Baba niyo na yan.
Hmm.
Inaano yung nagla-live kayo eh.
Ito yun, papa.
Hindi, hindi kahit yata.
Ay, itlog na yata ng ano yun pa.
Hindi, kasi
Ay, hindi ba ba yan? <laughs> Ay.
medyo mahirap itlog.
Paglagay mo na ng ulam mga
Lalo?
Ah, eto pa.
to, ano.
Hindi pa, hindi ba pwede ito? Hindi pa.
Hindi, akala ko maliliit na.
Ay, ba, hindi po ba pwede yan? Doon lang pa.
Hindi, paglagay natin.
Doon lang pa yung ano.
Yan, lagay natin ito doon.
Mo ba, sama mo na.
Ah, pwede na po dito.
Hmm.
Pwede na yung iba na libre. Eh, pa, may baso to. Okay lang yan. Ay, baso. Ay, ba, ayan si Baba.
Ah, pwede mo gawin maalat, ayan.
Hindi, pagka